Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano swertihin sa pananalapi. Unexpected na pera darating sa inyo sa pamamagitan po nito. Ito po ay napakabisa pong paraan kung paano pumasok ang swerte sa iyo. At ito po ay magdala po ng unexpected na pera po sa inyo. Hindi lamang maliit na halaga, pwede kang manalo dito guys kung ikaw ay isang mahilig tumaya sa mga lottery. Pwede kang yumaman dito guys sa pamamagitan po sa iyong negosyo. Mabilis lumago ang iyong negosyo pag mayroon kayo nito. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito guys, kung paano gawin, panoorin niyo po ang videong ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, subscribe, and then hit mo na rin yung bell all notification. Sa paglagay po nito sa likod ng iyong pintuan, magdala po ito ng sorpresa sa iyo. Magdala po ito ng unexpected na pera and then swerteng tuloy-tuloy po ang dulot nito. Magkakaroon ka dito guys ng pera ngayon pong taon na ito na ikagulat po ninyo at hindi po kayo makapaniwala na darating sa inyo ito. Hindi lamang po maliit na halaga guys ang pwedeng dulot nito. Ito po ay nag-attract po ito ng sobrang laki ng halaga ng pera na pwedeng magbago ang buhay mo kasama ang iyong pamilya. Kaya guys, sa paraan po ito, kailangan positive ka. Lagi mong isipin yung magagandang mga bagay po. Kung ano yung mga pangarap mo, yun po ang isipin mo. At magtiwala po kayo na ibigay po sa iyo yan. Magtiwala po kayo na makamit mo po yan. Kaya guys, kailangan natin dito ang oras. Sa oras naman po, kailangan ito umaga and then pwede pagising mo sa umaga sa araw po ng Martes or sa Biyernes. At napakaganda po nito guys, gawin po ito ngayong full moon. Ang full moon po ay August 20 po. Okay? And then mag-start po ang full moon alas 2 ng madaling araw. Kaya napaka-perfect po itong gawin guys ang paraan pong ito. Kaya guys, no, kailangan na kailangan natin dito ang asin. Ang asin naman po guys, tested and proven na po sa atin. Ang dami na natin ginawang pampaswerte gamit ang asin and then nag-grant po ang ating kahilingan. No? So guys, positive lamang po. Ang asin po guys, nag-absorb po ito ng mga negative energy. Nakakatulong po ito na pumasok ang swerte sa iyo. Okay? At guys, kailangan din natin dito ang sibuyas na pula. Sibuyas na pula po, ang gagawin natin ngayon is hindi po puti, sibuyas na pula po. Ang sibuyas na pula guys, ito po makakatulong po ito sa inyo para mabilis mong makuha ang iyong pong mga pangarap. Okay? So guys, kailangan mo yung bago na sibuyas na pula po.
And then, kailangan mo rin dito ang panulat. Kahit anong klaseng panulat or pentel pen, kahit anong kulay, pwedeng-pwede mo po itong gamitin sa ritual na ito. Kaya guys, ito po ang ating gagawin. Number 1 po, ayan, pagising mo sa umaga, magsindi po kayo ng kandila and then magdasal po kayo ng taimtim, magpasalamat po kayo sa ating mahal na Panginoon sa lahat ng blessing na binigay niya sa inyo araw-araw. Okay po, pagkatapos po guys ng iyong pagdadasal at ready mo na po ito. Kailangan po sa gabi pa lamang ay nakaready na po ang lahat ng iyo pong gagamitin. Mayroon ka ng asin sa maliit po na lagayan dito po, and then pwede kang gumamit guys ng garapon po na maliit. And then mayroon ka ng sibuyas na pula, and then panulat po. Kailangan guys sa paggawa po nito, kailangan tahimik pa po. Para sa ganong paraan, maganda po yung kahilingan na magawa mo. Maganda po yung wish na gagawin ninyo po. So ngayon po guys, ang gagawin po natin dito guys, dito po isulat mo dito po ang sign ng pera guys kung anong bansa po kayo. Halimbawa po guys, sa Pilipinas kayo, so piso sign po ating isulat dito guys. Iikot mo lamang dito ang piso sign guys, tatlo po. Pagkatapos mo po guys, nasulatan po ito sa sign ng pera kung saang bansa po kayo. Kung for example guys, OFW po kayo, so dyan po na sign ng pera po. Kung sa Saudi, ayan po. Kung ano yung sign ng pera dyan, okay? At pagkatapos po guys, ito po, dito po sa nilagay ninyong asin dito po guys, kahit garapon na maliit, pwedeng pwede po guys. Ang importante magkasya po ito, okay? Kayo na po ang mag-adjust guys kung malaki or maliit. Depende po sa inyo kung ano kalaki ang iyo pong gagamitin nitong lagayan ng asin. So lagyan po siya ng asin guys, kalahati po dito. For example, garapon siya na maliit. So ayan, kalahati po. Pagkatapos po, ibaon mo lamang po guys, baon lang yung asin dito sa gitna. Ibaon ng paganyan po. And then pagkatapos nito, nalagay mo na yung bawang dyan sa asin. Next guys, kailangan mong mag-inhale, exhale kayo. Okay? Bakit kailangan yung inhale, exhale? Ang pag-inhale, exhale, ito po yung nakakatulong po ito upang ma-release po yung mga duda mo dyan or yung mga yung mabigat sa loob mo. Kasi guys, pag nag-wish po kayo tapos mayroon po kayong problema na mabigat dito sa dibdib ninyo, hindi pwede siya mag-work. Okay? Kailangan po relax ka muna. Kalimutan mo muna sandali yung problema mo kung may problema ka, and then inhale, exhale ka muna. Pagkatapos mong nagkapag-inhale, exhale, pag na-relax na po kayo, saka ka na gumawa nito. Okay? Para sa ganon ay mag-work siya ng mabilis. Okay guys? So ngayon po, pagkatapos po ng inhale, exhale, inhale, exhale, ang gagawin po natin dito guys, hawakan ito ng paganyan and then ibulong mo po dito ang iyong kahilingan. Habang nakapikit ang mata mo guys, kailangan po Parang nakita mo ang iyong pong wish na natupad na. For example guys, ito po guys, no, para po ito, gawin mo po ito para po sa iyong kasaganaan at sa pera po. Kaya guys, kasaganaan, isipin mo po na magiging masagana po kayo. Wala kayong problema pagdating po sa pananalapi. And then isipin mo po guys, may pera na natanggap mo habang nakapikit ang mata mo. So ganito po ang banggitin mo. I believe the power of the universe. I am ready to receive the blessing from the universe. Unlimited na pera po ang aking matanggap sa pamamagitan nito. Ako po'y ready na po na makatanggap ng magandang buhay, magandang kinabukasan, para po ako'y makatulong po sa karamihan. I believe the power of the universe to grant my wish. I claim it, I claim it, I claim it. Ngayon pong taon na ito ay magbago ang buhay ko kasama ang aking pamilya. Magkaroon kami ng kasaganaan, magandang kinabukasan, magandang buhay po. So ayan guys, pagkatapos po guys, positive lang, positive. Habang binabanggit niyo po, huwag talaga kalimutan sa bandang huli yung affirmation na I claim it. Yung pag I claim it guys, kiniklaim mo na po guys na yun na po, mangyayari sa iyo ang iyo pong kahilingan. And then pagkatapos nito, ayan, ilagay mo po ito doon po sa may likod ng iyong pintuan. Diyan pa lang guys, no, diyan pa lang sa likod ng pintuan ninyo guys, nag-attract na po ito ng positive energy, no? Kasi po ang ating main door, sa main door po ito ilagay sa likod po. Ang ating main door po, diyan po talaga dumadaan yung swerte sa atin. Kaya kailangan malinis yung ating likuran ng ating main door. Wala pong mga nakalagay dyan na mga nakatambak na mga sapatos guys, kailangan malinis po siya. At doon mo po ito ilagay. Kagaya sa akin guys, naglagay po ako ng maliit na kabinet dyan. Doon ko po ilalagay yan, yung mga pampaswerte ko po sa taas po ng kabinet. Diyan sa may likod po ng main door po. Pero yung kabinet na ginawa ko po guys ay talagang napakalinis po. Okay? Yun po ang gagawin ninyo guys. Kung wala po kayong mga kabinet dyan or pwede po sa sahig niyo ilapag ito. Pero kailangan po guys, hindi po laruan ito ng bata or kahit po yung mga pet ninyo. Kaya guys, no, sana po makatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon. Magiging positibo lamang po tayo. Wala pong imposible guys. Sa lahat ng iyong mga pangarap, matupad mo po yan. Makamit mo po yan. Positive. Okay? At syempre po, samahan ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. And then guys, sipag at tiyaga. Kaya guys, kung nagustuhan ninyo po ang ating pinag-usapang topic ngayon, huwag po niyong kalimutan i-like, i-share po sa inyong makakilala, friends po ninyo, and then mag-subscribe ka na po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Huwag kalimutan, i-hit mo rin yung bell all para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Thank you so much mga kaswerte. Lagi kayong mag-ingat. See you for the next one. Thank you guys. Bye-bye.